Sapul na naman po etong si Sara Duterte. Sapul kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Ayan. Kung matatandaan niyo po, tahasan po ang pagsuporta, tahasan po ang pagdepensa. Sabihin na natin ha, diretsahin na natin. Dinipensahan at hindi nga naniniwala itong si Sara Duterte na may kasalanan at guilty itong si Quiboloy na kuno ay kanyang kaibigan. You see? Bilang presidente, bilang vice president halimbawa, at leader ng isang ahensya, DepEd, sana umiwas muna ang mga katulad nila sa pagbigay ng komento na personal. Lalo na po dito sa issue nga na itong si Quiboloy dahil nakikita natin personal eh. Hindi naman or wala namang kaugnayan yan sa bansa natin eh. Sa kapakanan ng mga kababayan natin at sa kapakanan ng ating bansa. Yun nga, kung titignan niyo po, wala naman siyang pahayag tungkol sa issue sa WPS. So yan po ang tinumbok ngayon na itong si Raul Manuel, Kabataan Party List Representative. Sabi niya, ang pagtatanggol ni Davao First District Representative Paolo Duterte sa kapatid na si Vice President Sara Duterte na nananatiling walang reaction o komento. Walang reaction at walang komento sa ginagawang pambubuli ng China sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Sinabing paano na gagawang depensahan ng Vice Presidente ang isang alleged child sex trafficker na si Apollo Quiboloy pero hindi magawang ipagtanggol ang teritoryo at soberanya ng Pilipinas. Naku, ay hindi naman to bago. Unang-una, hindi ako naniniwalang may totoong pagmamahal sa bansa natin ang mga katulad ni Sara Duterte. Sabihin na natin ang mga Duterte. Yan po ay puro pansariling interes lang nila. Kaya sila naandyan at gustong manatili sa power ay hindi para magsilbi sa ating bayan, kundi para pagsilbihan ang ilang malalapit na kaalyado, kamag-anak, kaibigan, gano'n naman eh. Manatili sa power dahil alam nila na pag tuloy-tuloy or naandyan sila forever sa kanilang mga pwesto, hindi sila mapapahamak at hindi mabubuko yung kanilang mga ginagawang illegal at kabulastugan. Yan po ang gusto ng mga Duterte. So, hindi tayo dapat maniwala agad sa mga pahayag na itong mga ito, lalo na po yung sinabi na ng si Digong na kuno ay kung gugustuhin niya, Ayaw na niya na may Duterte na pumasok sa politika, particularly sa Davao City. Wala rin daw na pinag-uusapan itong dalawang ito, itong si Sara at si Digong, na posible nga maging tandem sa 2025. Wala daw silang pinag-uusapan tungkol dyan. Pero sa nakikinikinita or nakikinikinita pa rin ng mga netizen, ng publiko, na yun doon at doon patutungo itong dalawang ito. Alam niyo naman kung paano kumilos itong mga Duterte. Hindi sila or hindi nila kayang gumalaw at kumilos ng sarili lang nila. Ang ibig sabihin, kailangan nila ng napakaraming galamay. Ano yung mga galamay na yon? Yun po yung mga vloggers, yun po yung mga social media influencers. Sila po ang kikilos para dito sa mga Duterte. At ang laban nila madalas ay hindi naman talaga patas. So yung sinasabi ni Sara Duterte na dapat maging patas ang laban ni Quiboloy, hindi po bagay sa kanya yung salitang patas dahil ni minsan sa buhay niya, hindi sila, mga Duterte hindi sila lumaban ng patas dahil kung totoong patas ang kanilang laban, wala sila sa kanilang kinatatayuan ngayon. Balikan natin ha. Hindi naman trabaho ng isang sitting vice president na protektahan ang indicted child sex trafficker na si Quiboloy. Pero may video statement siya sa isyong ito at yung statement nga na yun ay hindi lang simpleng pagsuporta sa isang kaibigan pero todo, todo depensa siya na ang ibig sabihin naman nun, naniniwala siya o yung tipong naniniwala siya na yung mga biktima ni Quiboloy ang hindi nagsasabi ng totoo. Ganun ang gustong ipahiwatig na si Sara Duterte. Sabi daw kasi na si Pulong, it's not the job of the Vice President. So yon, hindi talaga job, sabihin na natin, ng isang Vice President yung laging magbigay ng komento sa bawat issue pagdating sa mga individual na usapin, mga personal na usapin. Totoo yon. Pero sa issue ng WPS, nararapat lamang po na merong pahayag, merong stand etong si Sara Duterte para malaman ng taong bayan kung saan lulugar or saan nakapwesto, saan nakalugar ang isang Sara Duterte. Yon. Hindi kayang protektahan ang ating bansa. Hindi kayang ipaglaban ang soberanya ng ating bansa, ng Pilipinas. Pero mariin niyang pinaniniwalaan na itong si Quiboloy ay hindi guilty at walang kinalaman sa mga akusasyon, mga karumal-dumal na akusasyon. Ganyan po ba ang isang leader? Hindi po. Sa mga pagkakataon na ikaw ay nasa pwesto sana, isang leader ka ng gobyerno ng ating bansa, halimbawa, Hindi ka sana makikitaan ng mga personal na interes. Hindi ka makikitaan ng mga personal na opinyon tungkol sa mga issue na walang kinalaman sa ating bansa at sa kapakanan ng ating mga kababayan. Ganon dapat. So yan po ang magiging presidente, gustong maging presidente, at sana huwag niyo pong masyadong bilugin yung ulo na si Sara Duterte, lalo na po yung mga kaalyado niya na nasa paligid niya na matagal nang binibilog ang ulo nitong si Duterte, Sara Duterte, na kaya niya ring maging presidente. Ang napakalaking sisi dito ay yung mga nasa paligid nga netong si Sara Duterte na binibilog ang kanyang ulo. Good luck!